So ayun mga pre, ano, itong video po na bibigyan natin ng reaksyon, ito yung build, build, build sa panahon po ni Digong. Oo. Malaki pong pondo, no? Pinondohan po yan. Pero ang nakakapagtaka dito po, sira-sira po yung tulay na to. No? Sira-sira. Kaya ako naisip ko tuloy, bakit ganun? No? Kakagawa pa lang eh, tapos sira na, sira na agad. Bakit ganun? Ano to? Tinipid yung mga materyales? Bakit ganun? Digong naman. Oh, eto ha, sobrang pagtipid, aspalto, nalusaw. Sabi nyo, sabi ng mga DDS dyan, maraming nagawa si Tatay Digong. Totoo naman, marami siyang nagawang kapalpakan. Ang tanong dito, bakit nalusaw ang aspalto? Hindi naman po yan masisira kung yan ay hindi tinipid. 'Diba? Yung build, build, build po ni Digong ay palpak. 'Diba? Palpak. Kung ito, sira ang aspalto, yung isa naman ang reaksyon na natin nung mga nakaraang mga buwan, ano naman yon, tulay din yon, binadgetan nyo ng 600 million ang budget doon, pero umuuga. Nakalimutan ko yung lugar eh. Batanes ba yon? Sa Batanes yata eh. Oo. Umuuga yung ano, yung tulay. 'Di ba? Ang kaya lang daw pong dumaan, mga motor, bike, pero yung four wheels ay hindi po makadaan. Dahil delikado po. Pag may four wheels na dumadaan, umuuga yung tulay. Toothpick yata yung ano dun eh, haligi. Kaya umuuga. Diba? So ito po, no? So hindi pa naka-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Ayan, salamat po ha sa mga mag-share ng ating video dyan. Ayan, at sa mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po. At syempre, bago natin bigyan ng reaction yan, meron po tayong Facebook page dito mga pre. Yan, Ballpoint Man 2.0. And sana po yun yung i-follow. Meron din po tayong TikTok, Ballpoint Man 2.0. Ayan ha, so ayan, panoorin na po natin itong balitang ito. Yan, sobrang pagtipid, aspalto, nalusaw.
Ay, naku po. O, sige, sige, panoorin po natin.
Usap-usapan ngayon sa social media ang isang tulay sa Mindanao na
Oh, ito. Tulay, tulay po ito sa Mindanao, ha. Tulay sa Mindanao. Oh.
Ang isang tulay sa Mindanao na ginastusan ng 8 bilyong piso.
Wow! 8 bilyon! Hindi na pakinabangan yung tulay. Eh no, sira-sira oh. Maganda naman yata yung design ng tulay. Nakuha kayo sa design. Pero sa tibay, wala. Yan po ang tatak Duterte. Oo, walang silbi yung mga proyekto. Grabe, ilang bilyon yun? Ilang bilyon?
Na ginastos
Bilyon na! Hindi po milyon. Ang pinag-uusapan dito, bilyon. Malaki-laking pera to. O, ilang bilyon? O, tingnan nyo naman yung puti. Anong tawag? Ayan, yan, yung line na yan, oh. Sira-sira, oh. Tapos may mga lubak pa yata. Grabe. Oh. Yan ba yung ipinagmamalaki ng mga Duterte? Yan ba yung pinagmamalaki ng mga Duterte supporter? Yung ganyang klaseng trabaho? Palpak! Proud, magiging proud kayo niyan sa tatay ninyo? Sabi kasi ng tanga, mga tanga dyan, eh hindi, yung tatay namin may build, build, build yan eh. O yan yung ano nyo, yan yung proyekto. Ah. Okay, tanyo na. Pambihira naman yan. Diyan po sila proud sa mga basurang trabaho. Eh, trapo yung ano nila eh, leader eh. Ah, yung sinusuporta nila, trapo eh. Ah.
Ng 8 bilyong piso. 2 buwan pa lang kasi mula nang buksan ang Panguil Bay Bridge sa publiko, eto na, sira-sira na po ito.
Agoy! Naku po! Anyari? Panigurado, magiging problema na naman yan ng Pangulo. Pangulong Bongbong Marcos. Pangulong Bongbong Marcos na naman ang gagawa ng solusyon dyan. Kasi siyempre, sayang eh. Diba? Oo. Ewan ko lang kung haligi nitong tulay na to, matibay ba to? Kasi alam ko, pag tatak Duterte, umaalog. Oo. Ang hirap kasi pag ang presidente bangag, floating. Oo. Dahil yan, tingnan nyo yung proyekto, floating din. Wala po sa ayos, di ba? Sus! Mariusip naman. Oo, anak ka ng nanay mo.
Kita sa mga litrato na lubak-lubak na ng tulay ang
Agay!
Lubak-lubak yung tulay. Hindi lang po litrato yan. Video yan, oh. Oh. Klarong-klaro yan, oh. Ano nga yung, ano, yung puti na yan, oh. Tingnan nyo. Wala sa ayos. Anong klaseng pagkatrabaho yan? Paano tinrabaho? Ganyan ba? Sus, Mariusip. Alam nyo, kahit siguro, ano, kahit siguro bulag, no? Mararamdaman pag hinawakan yung puti-puti na yan. Anong tawag dyan? Pag hinawakan yan, ano yan eh? Mararamdaman nilang hindi straight eh. Oo.
Ito ay parte ng Build, Build, Build program na na po ito.
Oh, makinig kayo. Oh. Oh, parte ito ng
Kita sa mga litrato na lubak-lubak na ng tulay. Ang proyektong ito ay parte ng Build, Build, Build program ng
oh, malinaw. Oh, yan oh. Ang proyektong ito ay parte ng Build, Build, Build program.
Build, Build program.
Build, Build, Build program ni Digong.
Proyektong ito ay parte
Oh, ni Digong.
ang proyektong ito ay parte ng Build, Build, Build program ng Duterte Administration
Oh, ito. Oh, maliwanag yun ha. Baka mamaya yung kapalpakan ng Duterte, ipasan nyo na naman sa mga Marcos. Ipasan nyo na naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi gawain nyo yan eh. Halimbawa, kumakain ng pulburon yung amo nyo, o ipapasa nyo sa Pangulo. Ganun yun eh. O baka ito, ipasa nyo na naman sa Pangulo. Diba? O, wag, sigurado ako baka gawa na naman to nila ng fake news. Sabihin na naman proyekto ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Oo. Diba? Yan tayo eh.
na natapos naman noong Setyembre at pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ipinagmalaki bilang pinakamahabang tulay sa Mindanao.
Okay na sana eh, no? Ipagmamalaki na sana. Pinakamahabang tulay sa Mindanao. Oo. Yung pala, pinakapangit na mahabang tulay sa Mindanao. Oo, bakit? Eh, tinipid sa materialis eh. Pinakapangit at pinakamahaba, pinakapangit, pinakamahaba at pinakadelikadong tulay sa Mindanao. Bakit delikado, Ballpoint Man? Eh, tinipid nga sa materialis eh.
KO.
Tinipid. Oh. Pag tinipid, hindi matibay. Kaya delikado.
KO.
Para sa Facebook user na ito, nakakalungkot na mukhang maraming nakurakot daw mula sa pondo na para dapat sa proyektong ito. May
Oh, marami daw nakurakot.
<laughs> Nakakapagtaka, billion yung budget. Billion yung budget, tapos yan lang yung resulta. Alam nyo, ganito kasi yan. Ang mga kurakot na tao, malungkot po yung mga yan pag wala silang project. Kaya ang mga kurakot na tao, hindi po papayag yan na hindi sila magkakaroon ng project. Maghahanap ng paraan yan para magkaroon sila ng project. Dahil pag may project, may budget. Pag may budget, may makukurakot. Ganun. Diba? Sus!
Nagsabi ring substandard ang pagkakagawa sa tulay at patunay ang mga litratong kumakalat online.
Oh, maliwanag po yun ha. Proyekto po yan ni Digong. Build, build, build ni Digong yan. Digong nyo. Magbulag ha. O may kasunod pa. Ito pa. Parte din ito ng build, build, build ni Digong. Oh, eto pa. Mga bahay. May pabahay si Digong ha. <laughs> Yun nga lang. Tingnan nyo. Eto ha. Sabi ko nga sa inyo, tingnan nyo to ngayon, yung video na to. Maraming damo. Maraming damo, hindi man lang nalinisan. Pero pabahay po yan, Digong. Diba? Ngayon, sabi ko sa inyo, kung ano yung leader, ganun din yung mga proyekto. Kasi tingnan nyo dyan, oh, ang dumi. Diba? Tapos punta kayong Davao. Tingnan nyo yung gilid-gilid. Ganyan din po, madamo. Kaya sinasabi nyo maganda yung Davao. Ako gusto ko yung Davao. Gustong gusto ko yung Davao. Kaya nga lang, hindi po talaga maganda ang Davao. Kasi ang namumuno, tamad. Hindi lang tamad, kurakot pa.
KO!
Eto, pakinggan nyo.
Hindi ito ang unang housing project na sinita ng Reporter's Notebook. Hanggang ngayon, ang nakapagtataka, ganito pa rin ang klase ng mga housing project na inaabutan namin. Isa ito sa mga bahay na pwedeng paglipatan. At ayon dito sa nakuha namin housing project cost or housing package cost and monthly amortization, yung beneficiary magbabayad ng 499,653 sa loob ng 3 dekada. October 2022, idineklarang completed ang housing project na ito. Ito, yung isang example ng housing unit na kanilang dineklarang completed. Yung pintura, parang basic coating lang. Ito naman, yung lababo. Basag-basag yung mga tiles at walang lababo. Ito yung CR. Dito sa CR, wala man lang toilet bowl. Ang kwento ng ilan sa mga nakausap nating residente rito, dahil ganito yung inabutan nilang unit, napilitan silang gumastos para matirhan agad at maayos yung housing unit na kanilang inabutan.
Oh, edi kinurakot.
Ayan o, Tatak Duterte, build, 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 2022 completed pero walang pintuan, bintana, tiles, pintura, inidoro, hanep. Pag may project, may budget. Pag may budget, may makukurakot, di ba? Diyan po proud ang mga Tatak Duterte, ang mga Dutae, ang mga DD shits. Kasi marami daw proyekto ang pangulo nila. O, di ba? Yan ba? Ikaw, magiging proud ka ba dyan? Eh, trapo yung pangulo nun.
KO!
Alam mo? Yan nyo. Matitirhan ba yan? Hindi pa po kumpleto. So, ang pinapakita nila sa atin na mahirap lang daw sila, hindi po totoo yun. Ha? Kasi, yung yaman ng mga yan, hindi natin alam kung nasaan. Pero meron, meron, meron. Malay mo, nandun kay pinangalan kay ano, ganito, ganyan, di ba? Kasi yung KOJC nga, nagtataka na rin ako eh. Or yung Kingdom ni Quiboloy. Nagtataka ako kung kay Quiboloy lang ba talaga yan or kay Digong at Quiboloy. Or baka share sila. Pero may matibay pong napagawa si Digong sa panahon niya. Sa build, build, build niya. Alam niyo kung ano yun? Yung KOJC, tingnan niyo. Kalansay pa yan noon, ngayon, buo na. Ang tibay pa. Pero itong mga ganitong klaseng project niya, walang silbi. Oh.
KO!
Kaya sabi ko nga sa inyo, ingat-ingat po kayo sa inyong mga binoboto. Diba? Ingat-ingat. Kasi karamihan dyan, ay nako, magaling mangako. 3 to 6 months, tatapusin yung droga, pupuntang West Philippine Sea si Digong. Ay nako, mga kayabangan niya. Yung pala, tropa niya pala mga incheck. Magaling mangako si Digong eh. Dinadaan kayo sa pa-joke-joke niya. Oh. Joke dito, joke doon.
KO!
Yung iba, naniwala naman. Ay, sus Mariusip. Anyway, yun lang po yung ating video ngayon mga pre. Meron po tayong Facebook dito. Ayan, Ballpoint Man 2.0. Meron din po tayong TikTok account, Ballpoint Man 2.0. Sana po inyong i-follow ang ating Facebook page. So, yun lang po, no? Kita-kits po ulit tayo mamaya sa ating panibagong video. Ayan. So, ayan lang guys. Ingat-ingat po and bye-bye.